Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, isang nakakalokang eksena ang nangyari. Hindi Pilipino versus Chino, kundi China versus China. Coast Guard nila bumangga sa sarili nilang Navy. Anong nangyari? At anong ibig sabihin nito sa laban ng Pilipinas sa karagatan? Tara, pag-usapan natin. August eleven, two thousand twenty-five, sa may Scarborough Shoal, Outer Bajo de Masinloc, isang humanitarian mission ang ginagawa ng Philippine Coast Guard kasama ang mga mangingisdang Pinoy. Ang misyon? Kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda para magbigay ng tulong at supplies sa ating mga kababayan na nangingisda sa pinagtatalunang karagatan. Pero habang abala ang P C G at mga mangingisda, biglang dumating ang mga barko ng China Coast Guard, C C G, at Chinese P L A Navy. Aggressive na naman ang galawan, water cannon attacks, pagharang, at close maneuvers na halos magresulta sa sakuna. Sa kabila ng mga larawan at video ng banggaan, ang Beijing ay nanatiling tahimik tungkol sa detalye ng collision. Instead, inuulit pa rin nila ang claim na sovereign territory daw nila ang Bajo de Masinloc at tinawag na illegal intrusion ang presensya ng Pilipinas. Habang hinahabol nila ang B R P Suluan, isang C C G vessel, yung tatlong libo't apat, sinubukan pang sumingit sa starboard side ng P C G ship. Pero boom! Nabunggo mismo sa isang mas malaking barko ng Chinese Navy, hull number one hundred sixty-four. Ayun, unseaworthy agad yung C C G vessel. P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela sinabi, kahit ganun ang ginawa nila, we still offered assistance. Nag-offer kami ng medical help at support, pero wala kaming natanggap na sagot mula sa Chinese crew. Ibig sabihin, kahit gulo ang dala ng C C G at P L A, pinakita pa rin ng Pilipinas ang professionalism at humanitarian values. U S State Department agad naglabas ng statement condemning China's aggressive maneuvers at nagpahayag ng suporta sa Pilipinas under the Mutual Defense Treaty. ASEAN diplomats naman, nangangamba sa escalation at nanawagan ng de-escalation and adherence to UNCLOS. Legally speaking, malinaw ang two thousand sixteen Permanent Court of Arbitration ruling. Walang legal na basehan ang nine-dash line claim ng China at nasa Exclusive Economic Zone, E E Z, ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc. Pero bakit pa rin nangyayari ang ganito? Dahil hindi kinikilala ng China ang ruling at patuloy silang nagpapatrol at nag-e-enforce ng sarili nilang laws sa disputed waters.
Ang twist dito, parehong C C G at P L A ay nasa ilalim ng direktang kontrol ng Chinese Communist Party at ng Central Military Commission. So ang banggaan na ito, isang malinaw na senyales ng chaos at poor coordination sa kanilang operations. Ang insidenteng ito ay may tatlong malalaking implications. Una, operational lapses. Kahit modern at malaki ang puwersa ng China, vulnerable pa rin sila sa friendly fire o friendly collision. Pangalawa, propaganda risk. Imbes na magmukhang malakas, nagmumukha silang disorganized sa mata ng mundo. Pangatlo, diplomatic leverage for P H. Maaaring gamitin ng Pilipinas ito sa international forums para ipakita na kahit sila, nagkakaaberya sa panggigipit sa atin. Sa bawat insidente sa West Philippine Sea, malinaw na hindi lang ito laban sa teritoryo. Laban din ito para sa kabuhayan at seguridad ng mga Pilipino. At kahit gaano pa kalaki ang puwersa ng ibang bansa, kapag mali ang ginagawa nila, babalik at babalik sa kanila. Mapasa hanggang ngayon, ayaw pa rin magpaubaya ang China bagkus gusto talaga nilang angkinin ang karagatan na sakop ng ating bansang Pilipinas. Ang panggigipit ng China sa ating mga Pilipino sa West Philippine Sea at nagpapakita na wala silang pakialam, nakipagmatigasan at lantaran ang pang-aangkin sa lugar na hindi naman sa kanila. Ano sa tingin nyo? Senyales ba ito na mahina ang coordination ng China? O isolated incident lang? Comment nyo sa baba ang inyong opinion para malaman din namin. Kung gusto nyo pang mas maraming maritime updates at analysis, like, share, at subscribe. This is R N D Y Vlog. Magbabalik para sa susunod na kwento mula sa West Philippine Sea. Ngunit bago po tayo magtatapos ay big shoutout po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shoutout kina Aido Junsuaib, Freddy Atole, Sherwin Manangan, Ramon Paraguas, Bubbles Bricks, Jakes Arroyo, Domingo Kalimag, Simangan, Jay Ohio, Buen Camino Cadiz, Jose Valles, Guillermo Reyes, Happy Rider, Alfredo Cativo, Mike Abiera, Floreta, Glenn Ramirez, Severina Ermita, Raymond Segi, Raul Pontillas at Arsenio Canega. Muli, maraming salamat po mga idol sa inyong panunood at suporta. Kita-kits po tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.